Ah, siya nga pala, Joe. Marunong ka bang gumamit ng baril?
Dati po ako security guard.
Marami ka palang alam na trabaho. Ha, Joe?
Sa hirap po ng buhay ngayon, ma'am.
Joe, sumunod ka kaagad, ha?
Po.
At ikaw nang pumili ng baril na gusto mo.
Opo, ma'am.
Bilisan mo lang, Pogi, ha?
O Doña Miranda, matagal kayo hindi napasyal.
Angel, nasaan na yung sinasabi ko sa iyo?
Ay, yung baril. Nandito, tumuloy kayo.
Sino ka? Ba't mo ako sinusundan?
Hindi, ba, bakit kita susundan?
Hmm. Ano to? Ikaw ba?
Negosyante ako, kaibigan. Nagtitinda ako ng pamada, tatak pumid. Sa hirap ng buhay ngayon, abot sayad ako.
Sa susunod, huwag mo na kami susundan, ha? Kung hindi, bubutasin ko yung tagiliran mo.
Ali, hmm. ali na po. Ali, ali po.
Tandaan mo, ha?
Na yun? Ako!
Yan, ganda.
Ito ho. Ang ganda, di ho ba?
Ah, si Joe.
Ah, si Joe? Ah, ah.
Tawagin mo na lang.
Joe!
Tingnan mo.
Hmm?
O, Joe, okay na ba yan sa'yo?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Hoy! Saan ka pupunta?
Dito lang ho.
Nakakahiya naman sa'yo. Lumabas pa tayo. Naku, Jo. Mukha naman yata masyadong marami tong in-order mo.
Don't worry, ma'am. Kilalang kilala ata ako ni Daddy. Basta pagkain lang, yakan-yakan natin yan. Alam mo, ang takaw mo.
Ikaw naman, anak. Masyado mo naman binibista na malakas tayo kumain.
Ay, siya nga pala, Jo. Kasi sa Sunday, magkakaroon ng outing yung klase namin. Eh, kailangan kasi kasama yung mga magulang eh. Pwede ka ba?
Hindi ako makakapangako eh. Kasi may lakad yung amo ko sa resort nila. Pero titignan ko rin.
Ay, hindi makakasama ang daddy ko.
Magandang araw po. Welcome to Yangtze.
Daddy, sana lagi kang bagong sweldo para kumain tayo uli ni Ma'am Celia dito. Ate, bilib na talaga ako dito. Hmm?
Excuse me, sir. Anong order nyo?
Um, ah, mamaya na ako order. Hindi ko pa alam kung anong orderin.
Kasi sir, bawal yung umistambay dito.
Ah, ikuha mo ako ng tubig, okay?
Eh, kung magpapalamig lang ho kayo, meron nung fountain sa labas, doon na lang ho kayo uminom.
Ah, umalis ka sa harap ko, baka samain ka. Alis!
Oh, anong order?
Ayaw umorder eh.
Pilitin mo baka magalit pa manager natin yan.
Ano ka ba?
Tulungan niyo ako! Tama ako! Baka maubusan ako ng dugo! Dalhin niyo ako sa ospital! Tulungan niyo ako! Aray ko! Sa ospital! Ah, ah, ay! Aray ko! Ba't niyo ako sa kusina dinadala? Sa ospital niyo ako dalhin! Ba't sa kusina? Ah, ah.